Ako'y iingatan.
Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Halina at awitan ng masayang awit ang Panginoon. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan, ating papurihan na batong kublihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak.
Halina at awitan ng masasayang awit ng Panginoon.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sino man na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig pati kalaliman. Ang lahat ay kanya maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang.
Halina at awitan ng masasayang awit ng Panginoon.
Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang.
Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa atin lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Halina at awitan ng masasayang awit ang Panginoon.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng iyong mga magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinukso doon, ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang.
Halina at awitan ng masasayang awit ang Panginoon.
40 taon sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Halina at awitan ng masasayang awit ang Panginoon.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Halina at awitan ng masasayang awit ang Panginoon.
Buksan ang aming puso, turuan mong mag-alab sa bawat pagkukuro, lahat ay magkayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag ng kusang mahatangkilik, tungkulin mahabala. Buksan ang aming palad, sarili maialay. Tulungan mo ihanap kami ng bagong palad.
Winika ni Jesus, ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo sa akin at samahan ako.
Magsiupo.
Kung paanong yaong batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Nananabik ako sa Diyos, Diyos na buhay walang iba. Kailan kaya maaring sa harap mo ay sumamba?
Araw-gabi tumataghoy, gabit araw ay tumatangis. Ang nagiging pagkain ko yung mga luha sa paghibik. Itong mga kaaway ko sa tuwin ay ayaong sambit. Nasaan ba ang Diyos, hindi naming namamasid?
Nagdurugo ang puso ko kung aking maaalala. Ang lumipas na kahapon, lagi kaming sama-sama. Papunta sa templo ng Diyos na ako ang nangunguna. Pinupuri namin ang Diyos sa pag-awit na masaya.
Bakit ako nalulungkot na bahala ng mainam? Sa Diyos ako'y may tiwala, siya ang aking aasahan. Diyos na tagapagligtas, muli ko siyang aawitan.
Siya ay gugunitain ng puso kong tigib-hirap, habang ako'y nasa Hordan sa tapunan nasasadlak. Doon sa may bundok Hermon at sa may bundok Mizar, hindi ko siya malilimot gunitain oras-oras.
Ang dagat na kalaliman, pakinggan at umuugong, at doon ay maririnig lagaslas ng mga talon. Ang kawangki at kawangis, malungkot na mga alon, na sa aking kaluluwa ay ganap na tumatabon.
Nawa ang pag-ibig ng Diyos ay mahayag araw-araw, gabi-gabi siya ay naway purihin ko at awitan. Dadalangin ako sa Diyos na sa akin bumubuhay.
Sa Diyos na sanggalang ko, ganito ang aking wika. Bakit ako ay nilimot, nilimot mo akong kusa? Bakit ako nagdurusa sa kamay ng masasama?
Halos ako ay natunaw sa pagkutya ng kaaway. Habang sila'y nagtatanong, ang Diyos mo ba ay nasaan?
Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako ay may tiwala, siya aking aasahan. Magpupuri ako muli, pupurihin walang humpay. Ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Magsitayo.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Winika ni Jesus, ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo sa akin at samahan ako. Ngayon ang sandali dumating na para tanggapin ng sanlibutang ito ang hatol sa kanya. Ngayon ang prinsipe ng sanlibutang ito'y itataboy na.
Magsiupo.
Mahabag ka sa amin, Panginoon, Diyos ng sanlibutan. Lingapin mo kami at gawin mong matakot sa iyo ang lahat ng bansa. Kumilos ka laban sa mga bansang di kumikilala sa iyo. Ipakita mo sa kanila ang iyong kapangyarihan.
Ginamit mo kami upang makita nila ang iyong kabanalan. Gamitin mo naman sila nang makita namin ang iyong kapangyarihan. Sa gayon makikilala nila tulad ng pagkakilala namin na walang ibang Diyos liban sa iyo, Panginoon.
Magpakita ka uli ng mga kababalaghan, gumawa ka ng mga bagong himala, ipakita mo ang lakas ng iyong bisig.
Tipunin mong lahat ang mga lipi ni Israel at ibalik mo sila sa lupaing ipinamana mo sa kanila noong una. Kaawaan mo, Panginoon, ang bayang tinuturing na bayan mo, ang Israel na inari mong anak na panganay.
Kahabagan mo ang aming banal na lungsod, ang Jerusalem na pinili mong tirahan. Punuin mo ang Sion ng mga awit ng pagpupuri sa iyo. Punuin mo ng iyong kaluwalhatian ang iyong banal na tahanan.
Magsitayo.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ngayon ang sandaling dumating na para tanggapin ng sanlibutang ito ang hatol sa kanya. Ngayon ang prinsipe ng sanlibutang ito'y itataboy na. Si Jesus na simula at wakas ng ating pananampalataya ay nagbata ng krus na di ininda ang kahihiyan at ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos.
Magsiupo.
Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa sunod na gabit araw.
Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yaong tinig, ang balita ay umaabot sa duluhan ng daigdig.
Itong Diyos ay nagtayo ng tolda sa kalangitan. Mula roon, kung umaga'y lumalabas itong araw, katulad ng naglalakad na lalaking ikakasal, parang isang manlalaro na handa makipaglaban.
Sa silangan sumisikat, lumulubog sa kanluran, kahit niyo'y nadarama ng lahat sa daigdigan. Magsitayo.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Si Jesus na simula at wakas ng ating pananampalataya ay nagbata ng krus na di ininda ang kahihiyan at ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos.
Magsiupo.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Exodo. Tulad ng pangangalaga ng isang agila sa kanyang mga inakay, kayo'y aking kinupkop. Kung susundin ninyo ako at hindi kayo sisira sa pakikipagtipan ko sa inyo, kayo ay magiging bayan kong hinirang. Ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Kayo'y gagawin kong bayan ng mga saserdote na maglilingkod sa akin, nakatalaga sa akin. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Mula sa mga taong sa aking manlinlang sa pamamagitan ng kasinungalingan.
At mula sa bitag ng kaaway, magsitayo.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Ikaw ay pinagpala ng aking Ama. Halina at tanggapin ang kahariang hinihanda para sa iyo, simula pa ng likhain ng mundo. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan. At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napopuot sa atin. Ipinangako rin niya na kahabagan ng ating mga magulang at alalahanin ng kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway, upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal na matuwid sa Kanyang pangalan habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ng araw ng kaligtasan, upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ikaw ay pinagpala ng aking Ama. Halina at tanggapin ang kahariang inihanda para sa iyo, simula pa ng likhain ng mundo.
Papuri kay Jesus na ating manunubos sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, binuksan niya para sa atin ang daan ng kaligtasan, ating hilingin sa Kanya, Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan. Diyos ng awa, pinagkalooban mo kami ng bagong buhay sa pamamagitan ng binyag. Gawin mong kami umunlad araw-araw na sa iyo'y tumutulad.
Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan.
Ang aming gawang kabutihan nawa ngayo'y magbigay galak sa mga nangangailangan, sa pagtulong sa kanila, ikaw nawa ang aming matagpuan.
Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan.
Tulungan mo kaming gumawa ng mabuti, ng tama, ng totoo sa iyong paningin, at buong pusong ikaw ang laging hahanapin.
Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan.
Patawarin ang aming kasalanang labag sa pagkakaisa ng iyong angkan, pag-isahin kami sa diwa't kalooban.
Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan.
Panginoon, gabayan ang iyong bayan sa landas ng kaligtasan, habang aming inaawit ang panalangin itinuro ni Jesus sa amin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amang makapangyarihan, panumbalikin mo kami sa iyo at punuin ang aming mga isipan ng karunungan mo sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan, pagmahal na Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.